Doon nabibili sa bigas, ng bigas, doon sa Nueva Ecija. At yun ay napakamura. Eh, kaya ang posisyon namin, eh, kasi nung ako eh, bago lang ako, nung ako ay isang farmer, pero professional agricultural and biosystems engineer. At nag-assistant secretary rin ako ng Department of Agriculture, naging NIA administrator, at nagturo, naging professor at presidente ng Pangulo ng Central Luzon State University. At nakita ko na talagang dihadong-dihado ang mga magsasaka. Kaya ako, pinili na nila para sabihin mo, ika, Doc Rudy, na ang aming kalagayan ay hindi na talaga, kung hindi malulunasan, eh, tayo, iba na ang ating gagawin. Eh, sabi ko, yung gobyerno ay pinipilit nilang paligayahin tayo, pero parang naliligaw na dapat eh hindi naiisip yung mga pagsandal sa pader doon sa mga dayuhan. Actually, ang National Food Authority ay very important agency. Talagang sa track record po, naging kaibigan ko ang nasirang Jess Tiangco, Tantiangco. At siya, nakita ko ang pamalakad na napakaganda, walang magkukumpay ng magsasaka. At nakapag-export pa tayo sa yata. Eh, it is just appropriate na yung mga patakaran ng NFA, dapat eh, dagdagan natin ng tulong ito. Pero bagamat 4.5% lang ang mabibili, doblehin mo man eh, 10% lang. Ang Nueva Ecija, hindi ka makakabili ng sapat na palay para sa Nueva Ecija lamang. Pero ito ay magandang track record kung ang pagmamaneho, there is proper management and policies adjusted to the needs and procedures appropriate to the farmers. Kasi mabusisi eh. Hindi kailangan ng mga farmers yung Bureaucratic and stringent requirements in marketing. Yan eh, gusto niya, pagdating doon, bibigay mo yung palay natin, bigay mo ng cash. Maraming utang eh. Bawat araw-araw na dumating yan eh, laking interest para sa babayaran nila. Pagkatapos, hindi sanay yan na nagpupunta sa siyudad para magmakaawa lang. Eh, dapat tratuhin natin ang mga magsasaka na parang negosyante rin. Yung pinag-uusapan natin na yung 14 to 15 pesos per kilo, hindi na kailangan i-justify eh. Kasi pa, ha? Lahat ng inputs, triple or three times yung cost. Kumpara doon sa presyo ng yung gaanong pera, yung 10 piso, wala kami mabibili. Kahit isang large na itlog. Eh, paano yayaman ng mga magsasaka? Yung aming umani, tinatag namin yan sapagkat naniniwala kami na ang mga magsasaka ay magiging masaya, masagana, milyonaryong magsasaka. Hindi na namin kailangan maging milyonaryo. Bahala na yun sa flood control. Pero kami, hindi ako nagbibiro, naging hindi administrator ako, nakita ko na pag pinatubigan mo ang isang bukid from 10,000 to 20,000 pesos per hectare, ay magiging 2 million, 1 million to 2 million pesos per hectare. Patubig lang. Naging milyonaryo na. Pero yung presyo, hindi ka rin masaya. Kaya hindi pa rin kumpleto yung masaya, masagana, milyonaryong magsasaka. Kaya po, yun, eh, narinig ko, natutuwa kami, Senator Kiko, saludo ako sa inyo dahil simple lang ang gusto nyo. Simple lang. Simple lang din ang mga magsasaka. Bigyan lang nyo ng sapat na presyo ng palay at sapat na tubig. Huwag na kayong bigay ng ayuda. You will deliver the goods. Magiging food secure tayo.
Ganun lang ang kasimple-simple. Yung mga computation natin, hindi pa nakasama yung bayad ng magsasaka at yung katulong nila sa pamilya doon sa pagpunta sa bukid magmula day 1 hanggang 4 months na walang bayad. Hindi kasama yun.
Labor.
Eh, hindi kailangan piso lang ang magiging bayad sa amin. Dapat yung 20 pesos ay hindi pa sasapat, pero maligaya na kami. Eh, August 20 pa, nung nag-hearing sa, doon lang ako naka-attend dito ngayon. Pero sa August 20 nung sa Batasan, eh, hiniling na namin ng tatlo. Presyo ng palay, hindi bababa sa 20 pesos per kilo. Number one. Ikalawa, tigilan na ang importation. Tatlo, ibalik ang taripa magmula sa mababang 15% to 35% o higit pa. Eh, si Trump nga eh, President Trump eh, ginagawang 100% yung ano eh. Eh tayo eh, just for, <laughs> eh, kaya po, hindi na kailangan mag-compute. Kailangan lang, eh, itong mga kasama natin, kailangan ng buffer stocking, kaya yung track record, kung susundin lang itong ng NFA, yung mga naaayon doon sa kagustuhan ng magsasaka at hindi naman sila naghahanap pa ng ibang benepisyo, eh dapat eh, kung gagawin nyo, now na. Ngayon na. Kasi yung pag-iisip ninyo, tapos na ang boxing, wala nang aanihin. Yung trader na magbebenta sa NFA para makakuha tayo ng stock. Simple lang po ito. Kaya ito, any amendments therefore on existing laws and new laws being created should see to it that there will be a level playing field to all actors of the supply chains, or better still, follow the dictum of the famous Ramon Magsaysay, those who have less in life should have more in laws.
Maging bias po tayo sa major actor na magsasaka. The farmers are the main actors with the greatest labor inputs and the reason of all the other actors to profit in this supply chain deserves the bias of the government. Kailangan tulungan natin itong mga magsasaka, di lang taga Nueva Ecija, kundi sa buong Pilipinas. At a hungry nation is an unstable nation. Quick positive policy responses, uprooting the incompetent and undesirable government officials, if necessary, would turn the tide for a better Philippines, resulting in the absence of greed, thieveries, murderers, what have you, lack of patriotism and honesty. The virtues of NFA management in those times of peace and prosperity in our nation should be restored in a progressive fashion. The human and physical assets that have at the moment is not functioning must be rebuilt in deliberate, fast pace with procedures appropriate with the time. Yun po ang aking position.
Maraming maraming salamat, Ginoong Undan. Yung Bantay Oxy Association, si Gemma. Oo, after this, we will give PCC. Asan ang PCC? You have a position paper if you can place it on record later, no? Okay, go ahead, Ma'am Gemma, ng ano yung Oxy? Ah, okay.
Occidental Mindoro po.
Oo, sige, go ahead.
Mr. Chair, magandang umaga po.
Nasa amin na yung position paper ninyo, no?
Opo.
Okay, but go ahead, sige.
Magandang umaga po sa iyo, Mr. Chair, at sa lahat po ng naririto. Ako po ay si Ginang Gemma Tabian, ang presidente ng Bantay Oxy, Occidental Mindoro po. Ako po ay nakarating dito kasama ng may nagtaguyod po na isang tao upang makarating kami rito sa bulwagang ito. Ako po ay isang anak ng magsasaka at hindi po ninyo katulad na naririto lahat ngayon na kayo ay may mga masteral degrees. Ako po ay napakababa ng aking pinag-aralan. Subalit bilang isang anak ng magsasaka ng Occidental Mindoro, tumayo po kami. Tumayo po ako. Tumawid po kami ng dagat upang marinig ang aming boses sa Occidental Mindoro, sapagkat hirap na hirap na po ang magsasaka ng Occidental Mindoro. Wala po kaming ibang inaasahan na tutulong sa amin, kung kaya't kami po ay nag-inisyatibo lumakad pa parito. Iniwan po namin ang aming mga pamilya, iniwan po namin ang aming mga palay na kung saan kahapon daw po ay inabot ng ulan. Napakasakit po sa isang anak ng magsasaka na ang aking tatay ay napakatanda na. Tatalikod, malapit na pong tumalikod sa langit ang aking ama. Subalit hanggang ngayon, mahirap pa din. Ang ibinuhay po sa amin ng aking ama at ina ay ang pagsasaka. Kung kaya, yun din po ang ibinuhay ko at ibinuhay namin sa aming pamilya. Na umaasa po sana kami, mahal, mahal na Pangulo, Mr. Chair, na aasenso kami dahil sa pag-aakala namin kami ay aangat dahil sa mga makabago at magagandang teknolohiya na ibinibigay ng pamahalaan. Subalit, nagkamali po kami. Ang amin pong mga anak ay halos ayaw nang tumapak sa lupa. Dahil ang alam po nila ay walang kapupuntahan, walang patutunguhan ang pagsasaka. Dahil nakikita po nila, magmula po nang sila'y bata, magpahanggang sa ngayon, hindi po kami umaasenso. Kung ano po ang ipinakakain sa amin ng aming tatay, no, yun pa rin ang ipinakakain namin sa kanila. Kung kaya po, Mr. Chair, noon pong minsan kayo ay nag-post sa inyong FB, ako po ay nag-comment. Mr. Chair, mahal na senador, ang sabi ko po doon, mahal na senador, magmadali ka sa pagsaklolo sa aming mga magsasaka. Magmadali ka sapagkat kami lubog na lubog na. Patuloy po kaming lumulubog, Mr. Chair, dahil sa nangyayari. Sino po ang pinayayaman natin? Ang ibang bansa. Bakit? Dahil po sa pag-i-import natin ng bigas.